Kagabi umulan, grabe. Medyo maaliwalas ngayon, masarap matulog. <laughs> At nagre-ready na kami ng umagahan. Ayan ah. Cup noodles. May ano kami ngayon, pupuntahan na isang lake dito sa malapit sa amin. Siguro magbabiyahe lang kami ng 40 o 45 minutes siguro. Ayun yung pinakamalayong idadrive ni kuya nung panganay namin. So, balak ko sana siyang yayain dun sa dagat. Eh, mukhang malayo pa eh kasi ang dagat dito isang oras at kalahati. Yung pinakamalapit na biyahe. Eh, alam nyo na, kakakuha niya lang ng license, eh, <laughs> baka ano pa tayo, baka mag-struggle. So, dun muna tayo sa mas malapit. Dun muna kami pumunta sa lake. At ayun, magsiswimming. Ayan, magkakarga na kami ni Mrs. ng mga bag sa kotse. Pati yung mga ano namin, payong na malalaki. Nasaan? Ayan, may upuan na rin kami dyan. Meron na rin isang payong na malaki.
Okay, go.
Ayan na, buti na lang mga kompleto kami sa camping. Meron kami mga tulugan na ano. Ito yung nag-ano ng kusa. Nag papump ng kusa na ano to, yung tulugan. Ha, ang init, grabe.
Payong.
Ayan, sa ano mo, pag ano.
Ah. <laughs> Dala ko pala dito. Yan. Hi, ayun, ready na kami. Gising na ang aming <laughs> driver. Sarap ng tulog eh. Dito tayo. Ayun, first time din namin makakarating sa lake na to. Nakarating ka na ba dyan? Sa Lago? Ikaw, Chi, nakarating ka na dyan?
No.
First time natin makapunta dyan na.
Oo.
Yun, first time namin makakapunta dito.
Lake Fiastra.
Siyempre, pag first time, ano, marami tayong madidiscover, di ba? So, let's go.
Bello, guarda.
Ang layo na nararating namin. <laughs> Nasa ano na kami ngayon? Marche. Parte ng, kumbaga ang Italy nahati sa ilang ano ba yun?
Ewan.
Tawag doon. Umbria yung sa amin, Umbria, Perugia kami.
Ano to?
Tapos may Lazio, o ibig sabihin ng Lazio, mga probinsya.
Probinsya, probinsya.
Ito naman, Marche. Tapos dun sa bandang Florence, ano yun?
Eh, Toscana.
Tuscany at Toscana. So, ayan. Medyo malayo-layo na <laughs> drive ni Kuya ngayon. Siguro next year, ano na kami, makakagala na kami ng malilibot na natin ng Italy na.
Mga Puglia na tayo.
<laughs> Malilibot na daw namin ng Italy sa isang taon. Ayan. Ang kagandahan kasi dito, maluluwang yung kalsada. Nakakatakbo na siya ng ano ngayon, 120. Ayan. Pero huwag na natin i-video doon. Baka ma-distract lang siya. So, 30 minutes pa kami magbabiyahe at makakarating na kami dun sa aming pupuntahan sa lake. So, kumusta kayo dyan?
Bene.
Balang ginagawa ko pag nakikita ko na si Kuya ay lumalampas ng sabi natin ng 100, sinasabi ko na sa kanya kasi alam niyo na, bago-bago pa lang siya nagda-drive. Pero hindi niya daw nararamdaman. <laughs> Bibilis yan. Pero sabi ni Kuya, hindi niya daw nararamdaman na tumatakbo na kami na halos 120. Ngayon, no, halos 120 na kami. Siguro sa sobrang lapad ng kalsada, eh, hindi mo mararamdaman na mabilis na yung takbo mo. Ayan. Grabe, napalaban na si Marcus ng ano, parang papunta kami Baguio ngayon, mga sigsag. Dahan-dahan ka lang, Marcus. Kalma ka lang.
Kipot ng kalsada. Para kami nagrarally ni Kuya dito. Tandaan ka lang. Diretso lang. Hindi ko akalain na dadaan pala kami sa kantong kalsada. Na-challenge tuloy si Kuya. Ayan ah. Ganda ng tanawin. Nakaka-relax. Pero yung kalsada, medyo ano tayo, atento, di ba? Nakababa na kami ng bundok pero <laughs> ahon ulit kami.
Ganda, oh, guarda quanto è bella.
Grabe yung mga kurbahan dito. Isa pa. <laughs> Grabe yung mga dinadaanan namin. <laughs> Na-challenge ng todo si Kuya. <laughs> Ti piace la strada?
Sì.
<laughs> Pero dahan-dahan lang naman kami doon. Ayun naman yung pinaka-susi, di ba? Dahan-dahan lang ng drive, tapos kalma. Basta wag magpapanik. At makakarating din, di ba? Yan, puro straight na ulit yung dadaanan namin. Palayo, wala nang kaming mga kurba na ano, dadaanan niya na lang. Oh. Dadaanan lang kaming tulay. Tapos yun na, nakarating na kami. <laughs> Nice, kuya.
Eccolo.
Wala.
Ito
Presko dito, ang sarap.
Ang ganda dito. Oh.
Basta lang.
Ay, andito na kami. Sa Lago di Piastra. Ang problema, ang pwesto na pupuntahan namin.
Oo. No, no.
Ay,
Sì.
andito na kami.
Malilong pa doon.
Ha? Kaya nga.
Ayun, nakakita kami ng pwesto dito. Ano, dito na lang tayo?
Va bene?
Ha?
Per me va bene.
Oh, ang init, grabe. So, ayun, pagkatapos ng ilang minuto to kami nag, 45 minutes o 40, nakakita kami ng pwesto dito.
Sì?
Para maligo. Kain muna kami. Kain muna tayo. Anong oras na? Time check. Sakto, 1 p.m. So, kainan muna kami. Medyo mataas-taas yung nilakad namin. Nagluto si Mrs. ng pasta kanina. Ayan, pasta with tuna na malamig. Malamig tong pasta na to. Alam niyo naman ang ano ngayon, ang klima eh mainit. Kaya pasta na malamig yung niluluto niya. Ay, grabe. Ang ganda ng panahon, nawawala yung araw, bumabalik, nawawala. Pero malamig ang tubig. Matignan natin mamaya. Ayan na. Ang ganda na napwestuhan namin. Kaya ayaw namin pumunta sa mga ganito pag Sunday at saka Saturday. Alam niyo na naman na Sunday walang trabaho yung mga tao. So, ayun. Ibig sabihin puno to. Nandito yung mga tao, no? Dahil sobrang init dun sa city, pumupunta dito yung mga tao. Kaya mas gusto namin pumunta dito ng mga weekdays. Katulad ngayon. Ang araw ngayon, Miyerkules na. Miyerkules. Tingnan nyo naman ah. Halos solo namin tong parte na to. Meron lang doon nagsasunbathing dun sa may dulo. So yun, kain na na at thank you Lord.
Hap.
Parang nakakatakot maglakad pag ganitong hindi mo alam yung pwesto, di ba? Kasi first time namin nakarating dito. Oh, init ng tubig dito, grabe. <laughs> Dami isda, oh. Ang lalaki ng isda. Kaso nga lang di ko sila mabidyohan. Etong GoPro na to, parang naano lang kutsilyo yung ano yan, yung buhayan niya. So parang pinapasok ng tubig pag binabasa ko. Kaya siguro bibili muna ako ng ano, case pang waterproof bago ko siya gamitin ulit sa tubig. Yan lang ang problema. Pag umahon ka, pag naglakad ka sa tubig, Malikabok. <laughs> Hindi na tawag doon. Yan yung manam ma-brown. Ayan ah.
Nataas.
Ha?
Guarda così qui.
Nataas ang ano, lupa.
Doon muna yung cellphone natin.
Andun, iniwan ko.
Oh, wala kaya yan? No. Hindi man siguro na. Ayun. Lakad-lakad kami dito. Ang linaw dito. <laughs> Grabe, kitang-kita may ilalim. Tingnan mo daw kung malalim, Kos. Tingnan mo kung malalim. Ay.
Malalim yan.
Saan tayo maglakad? Oh. Dito. Tumaas ka pa. Hindi ka madudulas. Oh, sarap dito. Dito mukhang malinis eh. Doon mukhang may mga umiihi, may mga dumudumi kasi may tissue sa sahig. Eh dito wala. Tapos ang ganda ng views oh. Parang nasa dagat. Di ba? Ang dami isda oh. Ha?
Guarda.
Diyan, malalim na.
Hindi, di ba?
Pochino.
Hanggang din lang ako. <laughs> Ah! Oh, che freddo!
Qua è profondissimo, guarda.
Ah! Sarap! Basti! Ah, sampalin kita dyan eh. Baka hindi ka na makabalik. Oh. Ano ka? Ah, sarap.
Balik na kami sa aming pwesto. Sarap maligo dito. Kaso lang may na-discover kami. May dumumi doon sa parte na yon. Sayang no? Di ba? Mga tao talaga. Hindi tuloy namin na-enjoy masyado.
Hi, time check. Magpo-4 na. Ayun si Kuya natutulog. Nagcha-charge muna siya. Siyempre, <laughs> magdadrive siya mamaya. And tingnan niyo yung ginawa kong setup, oh. Diba? Relax na relax dito. <laughs> Ay! Ah, nakakita kami ng puno eh. Ayan ah. Sayang di namin nadala yung aming ano, yung duyan. Sa susunod dadala kami ng duyan para may duyan kami dito. Tapos sa baba may tubig, di ba? Sarap matulog. Whew, sarap ng hangin dito, grabe. Ibang-ibang hangin dun sa lugar namin, dun sa city. Dito malakas, oh. Nakakaantok. Ay. Ayun, lakad na kami. <laughs> Konting trekking. Papunta sa kotse. Kasi doon kami nagpark sa taas. Eh, bawal naman pasok dito. Kaya, masaya naman, di ba, Chi?
Yes.
Ganda, oh. Hey! So,
Ciao.
kanya-kanyang bit-bit kami. Siyempre, hindi kayang buhatin ng isa lang, di ba? Kaya tulong-tulong. Si Mrs. may isang bag. Ako may isang bag din, mga pagkain, tsaka tubig yung laman kanina. Ngayon wala na. Eh, dito na lang yung konting tubig. Siyempre, mga gadget, drone, tsaka mga GoPro.
Ganda, oh.
Yan, dalawa. May dalang mga <laughs> payong.
Dami, grabe.
Andito na kami sa Perugia. Nakauwi na kami sa bahay at nakapagpalit na rin kami ng damit. So, ibababa lang kami ni Kuya dun sa trabaho ni Tito Owen. At magsiswimming naman kami ngayon. Sa swimming pool naman kami <laughs> ngayon. Walang kapagod-pagod. Sulitin, di ba? Sulitin niyo yung araw habang magkakasama pa, di ba? Ako naman wala pang pasok si Mrs. kasi sa isang linggo. Eh, may pasok na siya. So, hindi na namin siya masyadong makakasama. Hapon siguro. Kasi may tuwing umaga may ano siya, may trabaho. At ayun, nagsiswimming naman kami ngayon. Pero si Kuya, magagala siya. Kasama yung mga kaibigan niya. So, ang bilis namin nakarating, pauwi. Andito naman kami ngayon kina Tito Owen. <laughs> Swimming, swimming naman. Swimming pool naman. Para malinis, di ba? At si makulit na si ano, Freddy. Ang laki niya, no? Pag nalapa kayo niyan, pati durog pati buto niyo.
Hi. Ayan ah. Whew. Swimming naman, swimming.
Tapos ba?
Tarde yung ano?
Aeroplano?
Wala ng 2 oras. Dapat eh, dito ka na natulog sa Sabado eh.
Oo nga.
Sabi na swimming. Ayun na yung sinabi ko sa 8.